Iniintriga ng maraming netizens ngayon ang buhay pag-ibig ng aktor na si Joshua Garcia dahil sa mga larawang tila nagbibigay ng clue kung sino ang bagong girlfriend nito ngayon. Matatandaan na nagsimulang pag-usapan muli ang tungkol sa buhay pag-ibig ng aktor nang mapansin ng mga netizens ang tila parehong Instagram post nito sa French-Filipino golfer na si Emilienne Vigier. Ibinahagi kasi ni Joshua ang larawan niyang nagluluto sa isang kitchen at kapansin-pansin kaparehong kitchen din ang ipinost ni Emilienne sa kanyang Instagram story. Matapos nito ay nanatiling tahimik ang aktor tungkol dito hanggang nitong August nineteen ay muling nagpost si Emilienne ng larawan niya kasamang lalaking tinawag niyang gym buddy niya. Bagamat nakatalikod ang lalaki, ay mababanaag naman na ang aktor na si Joshua ang nasa larawan na kasama ni Emilienne. Maliban dito ay nagpost din ito noong August twenty-three ng isa pa nilang larawan na nasa gym at sa pagkakataong ito ay pareho na silang nakatayo at nakaharap sa salamin, ngunit kalahating mukha lang ng lalaki ang makikita. Gayunpaman, tila unti-unti na ngang isinasa publiko ng mga ito ang kanilang relasyon at ibinubunyag na rin ni Emilienne na si Joshua ang kasama niya sa mga larawan dahil nitong September four ay nagbahagi na siya ng larawan niyang kasama si Joshua at may caption nitong letrang J T at apat na M na maaari umanong J T M na ang ibig sabihin sa French ay I love you. Sa latest Instagram post din ng dalawa ay makikitang tila nag-date ang mga ito sa Italy dahil sa magkakaparehong larawan ng lugar na ipinost nila. Kaya naman hindi na nga raw talaga maikakailang tinapos na muli ni Emilienne ang pila kay Joshua dahil tila raw magkarelasyon na nga ang dalawa base sa kanilang sweetness sa bawat larawang ibinabahagi nila sa social media. Gayunpaman, hindi naiwasang usisain ng marami ang agwat ng edad ng mga ito dahil ayon sa ilan ay tila mas matanda si Emilienne kung titingnan kay Joshua. Ngunit base sa kanilang kaarawan, mas matanda ng walong buwan ang aktor dahil October seven, nineteen ninety-seven ito, samantalang June ten, nineteen ninety-eight naman si Emilienne. Sa kabila nito, pinuri ng ilan ang ganda ni Emilienne at narito ang ilan sa kanilang mga komento. Maganda si Emilienne, pero mukha silang mag-ate ni Joshua. Napakagandang babae nito. Hindi malayong hindi magkagusto si Joshua Garcia sa kanya. Mahilig talaga si Josh sa maganda, katulad ni Julia. Kahawig ni Julia yung babae. Gusto talaga ni Josh yung kamukha ni Julia. Nasanay sa maganda si Josh. Sino ba naman ang makakalimot sa napakagandang mukha ni Julia, di ba?